Ang susunod na programa ay rated P G. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Ang Tagisan ng mga makapangyarihan.
Mula ngayon, puro pagsangga na lang gagawin ko.
Ah!
Eto!
Desidido siya! Ah! Ang pito!
Akin na yan! Kailangan ko yan.
Talagang gusto mong makuha itong pito. Ganoon ba talagang kahalaga si Jenny?
Wala ka na ron! Ah!
Mukhang nalalapit na ang katapusan ng mundo ng mga tao kasama si Jenny. Kaya dapat tapusin na rin natin dito, Eugene. Ma... Pero sa susunod, hindi na. Kahit anong gawin mo, pahihirapan muna kita bago mo makuha ang pito sa akin. Sinisiguro ko yon.
Ako na lang ang hawak ng Lazarus. Sige na, ako na lang.
Hindi na, dahil baka makuha lang niya sa iyo ito. Ako na ang bahala dito. Manood ka, Eugene. Panoorin mo ang kapahamakan ng kasintahan mo, Eugene. Ngayon ako naman ang panoorin mo. Ipakikita ko sa iyo ang sikreto kong pamamaraan. Mm. Mm.
Ah, ano ba yan?
Jenny!
Hindi ka na makakatakas, Jenny. Bakit mo ko sinaktan? Magbabayad ka sa ginawa mo sa akin. Humanda ka! Yeah!
Ah, anong gagawin natin? Eugene!
<laughs>
Ah! Dumami siya at naging pito.
Ito ang pinakamalakas sa lahat. Nahahati ako sa pito. Hulaan mo kung sino ang totoo dito. Pero dahil nanginginig ka na, sasabihin ko sa iyo, totoo ang lahat ng ito. Walang hindi totoo. Kaya't lahat ay kakalabanin mo! Ang pitong Lazarus!
Ang pitong
Ah! Ano yan?
Hirap na nga si Eugene sa isa, mas lalo pa kaya sa pito.
Lumaban ka, Eugene! Vincent! Dennis! Alfred! Tulungan niyo si Eugene!
Ah! Baliwala ang labanan natin silang lahat.
Nag-aalala ako kay Eugene. Kailangan kumilos tayo. Oh. Ah! Ang anim na to ang lalaban sa'yo. Ulitin ko, lahat sila ay totoo. Lahat sila ay ako, kaya't pagbutihin mo ang pakikipaglaban. Dahil kung hindi, wala ka ng pag-asang makabalik pa sa inyo ng buhay. Pati ang kasintahan mo ay mapapahamak. Pati ang mundo ninyo. Ang mga panang kidlat ni Lazarus! Malakas ang kapangyarihan niyan. Kahit ano, kaya niyang sirain. Hanga ako't naiwasan mo ang limang kidlat. Pero isa lang ang kayang tumapos sa iyo, Eugene. Tapos na ang laban. Ako ang nagwagi! Akin na ang mundo niyo. Iiwanan na kita sa lugar na ito.
Uh, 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 ang pito. Uh, bigay mo ang pito.
Huh?
Uh, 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 ang pito, bigay mo na!
Uh.
Bakit? Hindi ako makapaniwalang talagang mahalaga ang babaeng yun sa iyo. Mas gusto kong sabay kayong mawala dito sa kaharian ko.
Gusto ko yan! Ako rin! Gusto ko yan! <laughs>
Tumayo ka! <laughs> Bakit hindi ikaw ang tumapos kay Jenny? Pag ginawa mo yun, gagawin kitang isa sa mga alagad ko dito para pakinabangan ka naman.
Uh, uh, hindi!
Hindi ko gusto yan, Eugene. Ang tsura mo'y puno ng takot at galit. Hindi masyadong malakas ang tira ko sa iyo. Makinig ka na lang habang sinasaktan ka.
Uh, uh,
Mm. Tingnan mo si Jenny sa mundo niyo. Nasa huling bahagi na siya ng plano ko, Eugene. Wala na silang pupuntahan. Wala na silang pag-asa. Babagsak na ang pintuan. At katapusan na nila at saksi ka sa mga pangyayari. Kawawa ka naman. Wala kang magawa. <laughs> Sige, manood kang mabuti, Eugene.
Ah!
Maswerte ka, Eugene. Isa kang tagapanood at bahagi ng mga pangyayaring ito. Pasalamatan mo naman kami. Bihirang mangyari ito sa isang katulad mo, Eugene.
Si Jenny! Paano na si Jenny?
Ah! Eugene!
Ah!
Sira na ang pintuan ng kapalaran at wala na silang pupuntahan. Para na silang pusa na takot sa mga aso. Nakakaawa naman sila, hindi ba, Eugene?
Jenny! Charlene!
<laughs> Teka, nasan kaya si Jenny? Jenny? Magaling ka magtago. Pero nakikita ko ang panyo mo mula sa lakir na ito. <laughs> Mukhang papahuli ka talaga, Jenny! Humanda ka. Jenny!
Jenny!
<laughs> Tapos na ang pinakamamahal mong si Jenny. Huwag ka nang malungkot, Eugene. Ikaw na ang susunod sa kanya. Para hindi ka na magdusa pa.
Sige, Lazarus! Tapusin mo na siya! Sige na!
Ito na ang iyong katapusan, Eugene!
Hindi! Si Eugene!
Kahit na siya'y detective ng kabilang daigdig, tao pa rin siya, Jericho! Talagang mahirap kalaban ang tulad ni Lazarus. Hindi niya kaya. Pag natalo si Eugene, lalaganap ang kasamaan sa buong daigdig at kailanman ay hindi na ito magkakaroon ng katahimikan pa.
Uh, huwag mo nang ituloy! Kailangan matalo si Lazarus! Kailangan makapag-isip tayo ng paraan!
Jericho, may alam akong paraan.
Ano yun?
Pagbalik ni Haring Yama dito sa palasyo,
Uh, ano ka mo?
siguradong parurusahan ka pag hindi mo nalutas to. Malamang natanggalin ka niya dyan sa pwesto mo, Jericho.
Uh, hindi maganda yun! Hindi maganda yun! Uh, kailangan ko ng tulong!
Ah! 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 Mapapagod lang tayo dito. Ah? Ah? Ah! Ito ang gagawin ko! Ang mataas na lundag! Ah! Ah! Ah!
Alfred, huwag ka na maglaro dyan!
Ah!
Pwede naman dumaan dito sa baba. Nagpakahirap ka pa. Tayo na!
Ah! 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 Ito na naman sila!
Dennis, Alfred, tayo na!
Baliwala yan. Pagkatapos ko sa'yo, akin ang daigdig nyo. At wala na kayong magagawa pa para dito.
Huwag! Huwag kang susuko, Eugene! Ha? Pero si Jenny! Ano ka ba? Buhay pa si Jenny, Eugene!
Ano?
G M A pa rin ang top Filipino news and entertainment media company on Facebook and TikTok with over twenty-four billion combined video views for twenty twenty-three. Tayo rin ang may highest video views on Facebook and TikTok for August with more than three billion total video views. Over one billion video views ang nakuha ng G M A Network Facebook pages from Kapuso netizens na tumutok for their daily dose of entertainment. Mas pinusuan din ang G M A Public Affairs and G M A News Facebook pages for the latest news and inspiring stories. Maraming maraming salamat sa inyong unstoppable online support.
Hindi! Wala kayong silbi! Hindi niyo natupad ang pinagagawa ko sa inyo! Huwag mo akong pagtawanan. Naiinis ako. Huwag mong kalimutang hawak ko pa ang buhay mo, Eugene!
Nasaktan ka tuloy sa pagngiti mo. Ikaw kasi masyado kang mayabang eh. Ah, madali para sa'yo yan, pero hindi ko kasi mapigilan eh. Ang training mo, tandaan mo, Eugene! Huwag kang susuko kahit na anong mangyari kapag alam mo nang tapos na. Ito talaga ang simula ng lahat. Nagamit ko na lahat ng lakas ko. Katapusan ko na ito. Eh, hindi ko na kaya. Pagod na ako. Hindi ko na kaya. Oo, alam ko. Hanggang sa huling sandali. Ha? Ano? Lalaban ka hanggang sa huling sandali. Yan ang pagsasanay na itinuturo ko sa'yo. Ang pinakamahalaga ay determinasyon. Pero kung ganyan ang iniisip mo, hindi mo talaga makukuha. Sa pagsasanay na ginawa mo, dapat sana ay naintindihan mo na ito. Mahalaga ito dahil balang araw ay tiyak na magagamit mo ito. Kaya't isipin mo sana mabuti, Eugene. Para sa'yo rin naman lahat ng itinuturo ko. Darating ang araw na pasasalamatan mo rin ako. Bakit ba sa akin kailangan mangyari ito? Pagod na ako! Kita mo na, may lakas ka pa. Hindi mo kasi binubuhos lahat. Kailangan lang talaga ay pinag-aaralan mo ito. Tama na! Tapos na training ko! Tatalunin kita tapos uuwi na ako!
Oh, <laughs> pero galit ang katawan mo, Eugene. Hmm? Ah? Pag nag-isip ako, kayang-kaya kita. Pag nag-isip kang mabuti, mas malakas ang kapangyarihan mo. Tandaan mo yan, ang lahat ay pwedeng makamit kung ibibigay mo ang buong mong pagkatao para makuha ito. Kung may gusto ka, ipaglaban mo. Kung talagang gusto mo ito. Kung may gusto ako, kailangan ipaglaban ko. Kailangan mag-isip ako. Kailangan lumaban ako upang makamit ko ang nais ko.
Mabuti naman.
Hindi ako susuko. Hindi, lalaban ako. Hindi ako magpapatalo. Hindi ako magpapatalo.
Ngayon, oras mo na!
Paalam, Eugene! Paalam!
Ah! Ah!
Lazarus! Humanda ka!
Ah! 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 Napakalakas ng naipon niyang kapangyarihan sa kamay niya.
Lazarus! Tuloy ang laban!
Inisip ni Eugene ang mga taong pinahahalagahan niya, sina Vincent, Dennis, Alfred, Charlene at si Jenny. At nanumbalik ang kanyang lakas. Pero si Lazarus na naghati sa pito ay mahirap pa rin kalaban. May pag-asa pa kayang manalo si Eugene sa kalabang ito? Makuha kaya niya kay Lazarus ang pito?